Isang likha gamit ang agham kung saan makapagpailaw gamit ang tubig, asin bilang sangkap upang makabuo ng ilaw. Isa itong likha ng mag-aaral sa Pilar National Comprehensive High School. Isang nakakatindig balahibo ang pagdiskubre nito dahil di inasahan na posible pala na makagawa ng gantong paraan upang makapag-ilaw, lalo pa sa panahon na kinakailangan ng ilaw. Maging sa panahon ng kalamidad o kung minsan wala ang supply ng kuryente o brownout. Kailangan lamang natin ng baso na may tubig, asin, kutsara, pliers, pako, wire, bulb, lalagyan ng bulb at screwdriver. Pagkatapos ay ihalo ang asin sa tubig at ang wire at idikit na sa lalagyan ng ilaw. Huwag kalimutan na ilagay rin ang pako sa dulo ng wire. Para magtagumpay ka, ibabad ang pako sa tubig maalat at siguraduhin mahigpit ang paglalagay ng bulb. At dahil dito, tunay ngang ang agham ay makapangyarihan at sabayan pa sa galing ng utak ng tao. Isang likha gamit ang agham kung saan makapagpailaw gamit ang tubig, asin bilang sangkap upang makabuo ng ilaw. Isa itong likha ng mag-aaral sa Pilar National Comprehensive High School. Isang nakakatindig balahibo ang pagdiskubre nito dahil di inasahan na posible pala na makagawa ng gantong paraan upang makapag-ilaw, lalo pa sa panahon na kinakailangan ng ilaw. Maging sa panahon ng kalamidad o kung minsan wala ang supply ng kuryente o brownout. Kailangan lamang natin ng baso na may tubig, asin, kutsara, pliers, pako, wire, bulb, lalagyan ng bulb at screwdriver. Pagkatapos ay ihalo ang asin sa tubig at ang wire at idikit na sa lalagyan ng ilaw. Huwag kalimutan na ilagay rin ang pako sa dulo ng wire.